Okay, ayan, good afternoon again mga idol. Uh, today's video is punta tayo ng Fantasy World. Uh, tinatawag natin na Abandoned Disneyland. Naalala ko yung vlog ng idol ko. I-flash natin sa screen. Ayan. Ayan yung ano niya, yung video niya, nag-explore siya doon sa lugar na yon. I think nasa ano yan, ilang taon na yan siguro. Gusto ko siyang bisitahin. Tingnan natin kung open for public talaga siya. Ayan, same path lang naman. Nalampasan lang natin ng konti yung Sky Ranch. Isang oras na biyahe. Goods na goods yan, boy. <clears throat> Let's go! Dikit-dikit tayo. Yeah, para maka pinapasok tayo eh. So we're good. Thank you, sir. Hmm. Kaya pala traffic dito. Ah, dogo! Ayan mga paps, yan ang dadaanan natin. Medyo lubak yung daan. Yep, ang ganda ng view. Kinakapa, oh, ito yung Twin Lakes. Wow, ganda boy. Hindi, pwede naman natin pasyalan, pero no, hindi yan yung target natin. Maybe next time. Kasi look at the view. Yung mga gusto natin eh, mga nature rights. Mga scenery. People living their lives every day. But no horses, just cows. Ah. Look at that. Yep. Medyo malayo-layo pa ata tayo eh. thirteen minutes. Ah, ito yung ito yung tulay na nakita ko dun sa dinaan natin. Look at this. I wanna see the background. Look at that. Look at the background, dude. Galaka. Sarap mag-banking dito, boy. Banking, banking tayo. Banking. Up. Banking. Speechless tayo lagi. Napakaganda talaga, boy, ng Tagaytay, boy. Nasa langit na ba tayo? Langit na ata to eh. Oh, may aba si bata oh. Tigilan mo natin dito, madali lang. I wanna see. Tingnan natin yung napakagandang view. Kita mo naman yung view doon sa kabila at dito rin sa kabila. <coughs> No way, look!
Okay, that's it. Hindi naman yung target natin. Pero dito sa kabila,
P S Production.
dito rin sa kabila, maganda rin eh. Ay, p***, diba? Huwag na tayo pumunta dyan. <laughs> Ay, nakailaw pala ako. Ba't ganun? Fiesta siguro dito. Hmm. Alam mo naman tayo, makakita lang tayo ng ganyan na laruan, mga tindang ganyan sa tabi. Fiesta na yan. Lalo mga ganyan. Nagpapatato, mabubura rin naman. Yeah. Ba't naman kasi nandyan yung jeep? <sighs> Sige, diretso boy. Oh, yan yung mini Disneyland na sinasabi natin. So based on my research, abandon siya. Hindi siya na ano kasi nakulang na daw yung budget. Yun ang alam ko kung bakit di siya natapos. Ah, two thousand one ata to sinimulan. Ito nga ito. Lobat na pala yung ano ko, camera. Makakapasok ba tayo dyan? At three sixty yung gagamitin natin dito. Lagot. Idol, ah, tiyagaan na lang natin dito sa labas siguro. Wala tayong magagawa eh. So yan, ma at least naman kita naman yung Bulkan Taal dito. Ayun, likod natin. <laughs> Dito lang tayo sa labas. Sayang, hindi natin makikita sa loob. Ganda sana dyan mag-explore. So pahinga muna tayo konti, balik na lang tayo.